Welcome back to Pinoy Hugot TV, ang tambayan ng mga pusong kinikilig at umiibig. Dito natin pinag-uusapan ang lahat ng latest updates, sweet moments, at hugot stories ng inyong paboritong mga love team. Kung bago ka pa lang dito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para lagi kang updated. Sa wakas, inamin na rin ni Belle Mariano ang matagal nang pinag-uusapan ng mga fans, ang espesyal na nararamdaman niya para kay Donny Pangilinan. Sa isang eksklusibong interview na kinagulat at kinilig ang buong DonBelle fandom, buong ngiti at may kaunting pamumula si Belle nang tanungin kung ano ang Something na talagang mahal niya ngayon. Sabi ni Belle, "It's something I really love, it makes me so happy every single day." Maraming nanood na agad ang nag-connect ng mga tuldok, lalo na't kitang-kita sa kanyang mga mata ang kilig at genuine happiness kapag binabanggit si Donny. Hindi man niya tahasang sabihin ang pangalan, pero para-paraan lang talaga, obvious na obvious na si Donny ang tinutukoy niya. Matagal nang usap-usapan ang unbreakable bond nina Donny at Belle, lalo na sa mga projects nila tulad ng He's Into Her at iba pang endorsements. Pero ibang level na raw ngayon ang closeness nila off-cam. Marami ang napansin na mas sweet na sila sa isa't isa, mula sa mga stolen glances hanggang sa pag-aalaga ni Donny kay Belle sa mga events. Ayon sa mga insiders, si Donny rin daw ang isa sa biggest source of motivation ni Belle. Kung dati tahimik lang si Belle tungkol sa personal na buhay niya, ngayon ay unti-unti na niyang ibinabahagi kung gaano kahalaga si Donny sa kanya. Hindi na ikinagulat ng mga fans na sa dami ng pinagsamahan nila, mula sa on-screen kilig hanggang sa real-life support, unti-unti nang nahuhulog si Belle. Hindi na rin nagpahuli ang mga netizens sa kanilang reaksyon. Trending agad ang hashtags na #DonBelle, #BelleInLove, at #para-paraan sa pag-amin sa social media. May mga nagkomento na, "Sobrang bagay."